Bawal daw ang remixing. Yan po ang katanungan sa atin ni Ma'am Aubrey sa ating live. So, meron nga daw po siyang napanood na live ng mga kapwa natin content creator at pinag-usapan nga daw ito doon at ang sabi po nila ay bawal daw po ang remixing. So mga Lodi, no, lilinawin po natin. Ang remixing po ay allowed ni Facebook, okay? So meron nga po tayong option sa ating settings sa ating Facebook na kapag ka po nakatoggle on yan ay ibig sabihin ina-allow po natin na yung mga kapwa natin content creator ay gamitin yung ating mga video sa pamamagitan po ng pagre-remix. Ibig sabihin, hindi nyo na po kinakailangang magtanong ng permission doon po sa may-ari ng video kapag ka po yan ay naka-allow yung remixing, kapag ka nakakita kayo ng video at pwede itong i-remix. Dahil kapag ka itinoggle on nyo ng content creator na yun, ibig sabihin kahit sinong content creator na gustong mag-remix ng kanyang video ay allowed po yun. At pati nga rin ako mga Lodi ay nagre-remix din po, pati na rin po yung mga tropa natin na kasama natin kapwa content creator dyan, pero hindi naman po tayo nagkakaroon ng violation. As long as yung ating pong i-remix mga Lodi ay original, walang music, sa tingin natin walang violation at yan ay pagmamayari ng content creator na pagre-remixa natin. Okay? So yun po yung ating isaalang-alang. Iwasan po natin makapag-remix nang sa tingin po natin mga Lodi ay may violation. Kung sa tingin natin ito ay may violation, kahit sa tingin natin yan ay ka-viral-viral, wag po nating i-remix. Okay? Make sure natin malinis yung video na ating i-remix.